Ma'am Patricia, magandang hapon. Bago ang lahat, ang aming punta uspuson pakikiramay. Ano pong sabi ng P N P dyan sa Tacloban tungkol po doon sa kaso ng inyong kapatid?
Yun po, yung nakita nila po yung katawan ng kapatid ko doon sa dagat sa Tacloban. Then hanggang ngayon wala pa po rin silang lead, Senator.
Colonel Camasin, magandang hapon po, sir. Sir, ano na pong pinaka-latest uh, development dito po sa kaso ni uh, Ma'am Aradaza?
Nakuha na natin yung uh, result ng autopsy at saka yung uh, cause of death ay fatal gunshot wound. Uh, itong mga ebidensya nito, eh, inano natin sa station to ng Ormoc City kasi sila yung lead na mag-imbestiga kasi doon dinukot yung, yung biktima. Yo, tap, tapos eh, hihintayin pa namin yung result ng ballistic din kasi sa autopsy may nakuhang slug doon sa ulo. So yun ang inaano pa ng examination, yung result nun. Baka mayroon sa mga baril na lisensyado kung may mayroon maka maka kamat ng ng nakuha ng slug.
Okay, so pina-forensic na po yung slug na recover po sa katawan ng victim, Colonel.
Uh, yes po, yes po.
Ito pong victim nung siya po ay uh, damputin kanyo nitong mga armadong kalalakihan, uh, wala ho bang C C T V doon sa area at saan po siya banda nung damputin ng grupo?
Actually, yung uh, Ormoc City, mayroon silang nakuhang na C C T V. Pero medyo malabo daw. Inano kasi,
Hindi ba pwedeng pa-enhance po yun kahit na malabo?
yes, ano, yung mag-ano sir, sa, yung sa Ormoc City. Katapos, ipina, ano nila sa, ano yung plate number, pina-verify sa L T O. So, walang nakano na, kasi yung sa L T O, yung number na nakuha doon sa sasakyan is walang parehas, walang match doon sa L T O. Doon pina-verify sa L T O ng Ormoc City.
So, ibig sabihin, fake yung plate number na ginamit.
Opo, opo, Senator. Pero dito sa Tacloban, kasi dito nakuha yung, uh, yung katawan, in binabacktrack namin kung ng mga investigador natin kung uh, saan pa makakakuha ng C C T V related uh, doon sa sasakyan na nag, nag-pick up doon sa Ormoc.
Yung mukha po ng victim, nakabalot po ng uh, masking tape. So, yun po ay pwede rin siguro pagkunan ng sample ng fingerprinting.
Kinuna ng SOCO at saka doon din sa ano, sa doon din sa pagkandak ng autopsy ng forensic unit dito sa Region eight.
Chief Community Affairs and Development Unit or M O C, Leyte P N P, kung saan nangyari yung pandudukot. Sir, magandang hapon. Wala ho pa kayong nakukuhang lead tungkol sa kasong ito?
Sa ngayon po, ongoing po yung investigation uh, dito po sa area kung saan po allegedly kinidnap po sa mga establishment po, naghahanap po tayo baka sakaling may iba pong C C T V na nakahagip po talaga ng pangyayari po. Dahil yung C C T V po sir na nandun lang po nakatutok, mas ma- malayo po sir yung C C T V ng sir, kahit po ito, mga paalang din po yung nakikita sir ng mga nag-abduct sa kanya.
Ano po yung posibleng motibo sa inyo pong uh, pakiwari? Siguro, uh, we can start by talking to the relatives, friends. Baka ito merong kaaway, baka may mga nagbabanta na sa kanya, may nag-stalk sa kanya kasi dating beauty queen to eh.
Yes po sir, uh, ginagawa na po yan ng uh, police station to. Uh, ay, nung ano nga lang po sir, dahil bagong libing pa lang, hindi agad nakausap yung, yung pamilya po ng biktima. But, but ngayon po, kasalukuyan pong uh, pinupuntahan niya ng ating uh, kapulisan dito sa station to, pag-coordinate po kung may sa immediate family po, mag-interview at sa mga kaibigan din po.
Kung titingnan po natin yung picture dito, parang matindi po, pinahirapan siya bago siya pinatay. Kasi nga yung mukha niya talagang binalot na masking tape.
Yes po.
At uh, sabi niyo may tama sa ulo, uh, sa ulo binaril, ibig sabihin yung victim. Seems like a crime of passion or something. Siguro tingnan niyo rin po yung anggulong yon.
Yes po sir. Sabi nga po ng ano, na sumasali po sa mga beauty contest po, uh, tinututukan din po natin yung anggulo na yan po na posible po may crime of passion po sir.
And is it possible na mga member ng P N P po yung mga dumukot sa kanya kasi puro armado raw, tama ho ba?
Uh, hindi po tayo makapag-conclude po ng ganun po sir na hindi naman po uh, gagawin siguro yun ng kapulisan natin dito sir. Pero but lahat po ng uh, paraan po gawin natin o kung mga kung sino man po ang dumukot noon, eh, regardless po sa trabaho sir, uh, rest assured po na magsasampa po tayo ng kaukulang uh, kaso po kung ma-identify po natin base sa investigasyon po natin.
Ilan po yung miyembro ng grupo na yung kumuha sa kanya, sir?
Tatlo po na naka-bonnet po, tsaka naka-black ng sweatshirt, tsaka naka-pants po.
At yung tatlo pareho may mga baril.
Yes po sir, yun, yun ang ano po.
Sige po. So hinihintay nyo na lang po yung pagbalik ng resulta sa forensic, yung sa slugs na nakuha nga sa kanyang katawan, sa ulo, at saka yung fingerprinting sana sa masking tape kasi I'm sure didikit yun.
Ah. Yes po sir.
Kailan po natin malalaman yung result?
Mag-coordinate po kami sa Tacloban City po sir, dahil sila naman po ang may jurisdiction nung nag pag-identify po doon sir, dahil doon nakita sa kanila yung bangkay, yung dito sa amin, uh, yung pag-abduct po. Uh, but nagtutulungan po yung Tacloban City Police Office at Ormoc City po sir, uh, para so, sa agaran pong uh, pagka-solve ng kaso po na ito.
Ma'am Patricia, meron lang po akong konting katanungan. Wala ho ba kayong uh, napapansin na mga taong kagalit niya? Wala ho siyang nasabi sa inyo? Babanta sa kanya, may sumusunod-sunod sa kanya, et cetera.
So, ah, wala naman po, sir. Ano lang kasi siya, nagbabantay siya ng mga anak niya, tapos nagtatrabaho. Wala po siyang nakwento sa akin. Tapos magkaiba kasi kami ng bahay, Senator.
Anong trabaho po ng sister niyo bago siya namatay?
Yung caregiver po,
Wala ho kayong access sa kanyang account, sa kanyang cellphone?
yung phone niya po, sir, parang nadala niya po nung araw na kinuha siya.
Meron ho ba siyang computer, laptop?
Wala po, sir. Ano lang, cellphone lang po, yung personal phone niya.
Yung kanya pong amo kung saan eh nagtatrabaho siya bilang caregiver, as, saan lugar po yon?
Dito lang po sa Ormoc, sir. Yung, la- yung last na alam ko na naging amo niya is yung med- medical director ng O S P A, si Ma'am Sandra.
Okay. Yung inaalagaan niya po, anong trabaho o ano po yung problema nung inaalagaan niya?
Yung mama ng amo niya, yung inaalagaan niya, yung mama ni Ma'am Sandra, yung medical director sa O S P A.
Ah,
Tapos namatay na kasi yun, sir, two thousand twenty-three.
okay.
So, nag-iba na naman po siya ng employment sa may San Pablo.
Siguro ma'am, pwede niyong puntahan yung kwarto o bahay na tinitirahan po ni Aquini. Maghalugog po kayo, tingnan yung mga drawer niya, baka may mga litrato doon, mga sulat, et cetera, sa mga damit niya, baka something na pwede niyong ibigay sa P N P para makatulong sa investigasyon kahit papaano.
Yes po, sir.
Sino pong kasama niya sa bahay?
Mga anak niya po, sir, na maliliit.
Colonel, siguro po through the uh, telecommunication company, kung ano man yun yung telecom na nagsasubscribe itong victim, eh baka pwede niyo pong ma-access yung mga messages sa kanyang cellphone na mga pumasok.
Yes po, sir. Ah, gagawin natin po yan, sir. Magko-coordinate tayo sa mga telecom company po.
At saka, na-check niyo na ba kung meron siyang Facebook Messenger na pwede niyo rin po sigurong i-access?
Yes, sir. Magpapatulong po tayo, sir, sa mga I T, sir, dito o sa mga telecom po na may kakayahan po na mag-imbestiga ng ganun. Sir, sa rako po namin, sir, sa Anti-Crime Cyber Unit po, sir.
As Hello, Ma'am Vilma. Sa muli, nakikiramay po kami, Ma'am Vilma.
Sir, sana,
Meron na po kayong gusto sabihin?
sa ngayon, sa ngayon, sir, kanang natatakot kami sa seguridad namin, sir. Kaya ako palagi akong nag, nagka-feel ng nervous kasi may mga ano yun, mga, may mga armadong mga tao yun. Baka babalikan kami, sinabi ko sa kanila.
Makakatulong kung magkakaroon po kayo ng C C T V sa ba- harap ng bahay niyo, paligid. Kung gusto niyo po, pupunta po kami dyan sa sa inyong lugar at uh, yung mga tao ko, staff ko, mag-install ng C C T V kahit pa paano magiging deterrent yon sa mga may balak na hindi maganda sa inyo.
Salamat kayo.
Sige po ma'am, magpapadala po ako ng ano dyan, ng reporter ko at kakabitan po namin ng uh, C C T V yung paligid ng bahay ninyo. Colonel Ray Cabalin, natatakot po sila eh, sa kanilang seguridad. Baka pwede ho tayong magpaposte ng uh, pulis uh, doon po sa kanyang bahay para mabantay-bantay siya, mapanatag po yung kalooban niya. Tama nga naman yung sinabi niya na baka babalikan sila.
Yes po, sir, ah, gagawin natin po yan. In fact, sir, ah, may mga nakadeploy po tayo, tayo dyan na mga P S B na medyo malapit sa kanila po, sir. Ipauusog pa natin po, sir, sa medyo mas malapit sa kanila po para po maano natin yung seguridad ng ah, pamilya po nila.
And then siguro po makipag-coordinate din kayo sa barangay na meron pong mga tanod din na roronda-rondahan.
Yes po, sir.
And then of course, back up po yung P N P.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Okay.
O, tsaka malapit din, sir, may border control po tayo dyan na palagi pong may tao, twenty-four seven po yan, may kapulisan po din tayo na malapit din dyan, sir. Yes, yes po, sir.
Sa Colonel, pwede ba ibigay namin yung cellphone number ninyo kay Ma'am Vilma para in case of emergency, madali din kayong tawagan. Okay lang po, Colonel?
Yes po, sir. Yes po, sir. Oh, pati po yung sa opisina namin, sir, yung personal number ko, sir, pwede din maibigay, sir.
Okay.
Para kung in case po may emergency po, sir, ah, matawagan din ako, sir.
Very good. Ma'am Patricia, ongoing pa po yung ginagawa investigation ng ating kapulisan.
Yes, sir.
Let's just hope and pray na sana one way or another magkakaroon po ng break ang ating kapulisan at matukoy kung sino po itong mga suspect.
Yes po, sir. Sana mabigyan po ng hustisya yung pagkamatay ng kapatid ko po, sir.
Salamat po, Ma'am Patricia, sa pagtanggap namin tawag. Nakikiramay po kami muli, Ma'am Patricia.
Um, salamat po, sir. After.
So Rio, padala tayo ng reporter doon.
Yes po. Yes po.
Pwede din tayo magtanong-tanong sa mga kapitbahay, sa mga kilala, tulad ng ginagawa ng mga reporter natin.
Yeah, the usual.
And then magkabitan natin, tadtarin natin ng C C T V yung paligid ng bahay at property ni Ma'am Vilma.
Yes po, idol.
Kahit papaano, it will serve as a deterrent kung meron man may balak na gumawa ng hindi tama. Okay?
Yes po.